Hello guys, good morning, happy Sunday. Ayan nga pala yung mga succulents na matatamaan ng araw tuwing umaga. Ayan dito. Ayan sila. Pag natamaan. Umaga lang dito. Ang init. Maya wala na. Ayan, kanina. Hindi pa masyado mainit kasi aga pa ngayon, mga ano na, 7:45 na. Yan sa baba. Natatamaan din sila ng araw. Ayan si Stinky. Hello, Stinky. Yan, nagliligi na kasi ngayon ko lang yan nalagay dyan. Tsaka dito, ayan nga pala yung mga madiba ko. Ayan oh. Yung madiba. Ang ganda ni Madiba. Ayan pa yung isa. Pero hindi nagka-curly yung mga dito niya, hindi nagka-curly. Ayan oh. Ayan. Dito din si Madiba. Ayan oh, nangyari sa ano niya. At yan yung malaki kong Madiba. Nag-iisa na lang yung malaki kong Madiba kasi nag-RIP na yung isa. Sayang talaga. At ito nga pala yung si Marilyn. Ayan. Matagal na yan si Marilyn sa akin. Ang bait-bait talaga ni Marilyn. Ayan din, yung isang Madiba ko. Oh. Bakit kaya hindi nag-ano sa yung mga ano niya, hindi nagka-curly? Ayan oh. Bakit nagkaganyan? Ayan yung mga cat's claw. Ayan din. Yung dalawa. Tsaka ito si Pine Rose. Ayan si Pine Rose. Hanggang dito, natatamaan sila ng araw. Ayan. Tsaka dito naman, ayan. May araw din dyan. Ayan sila. Ang gaganda na nila. Ayan din. Yun oh. Exotic lawi ko oh. Ang ganda na. Ayan. Ang gaganda. Ito nga pala si West Rainbow. Ayan yung nangyari sa kanyang. <laughs> Ayan. Hindi ko pa yan nadiligan kasi baka mamatay siya. Nayaan ko muna siya na ilang weeks na ba? Parang magto 2 weeks na yata yan. Hindi ko nadiligan. Natatakot kasi ako baka mamatay. At saka si Variegated Helba. Ayan.
Diamond State. Sana magtuloy-tuloy ka na, hindi ka na mamatay, please. At saka yung aking Beyonce na malaki. Ayan, hindi ko pa yan diniligan. Parang ano na, ilang weeks na yan. Ayan oh. Ang laki talaga ni Beyonce. Sana mabuhay ka na, Beyonce, please. At saka si, ano to, si Binimusumi. <coughs> Sorry. Si Binimosumi. Ayan. Ang ganda. At saka si Romeo. Ayan si Romeo. Ayan na oh. Sana magtuloy-tuloy na kayo. Ang gaganda ninyo ah. Ito, hindi ko alam anong name nito. Ang laki oh. Tingnan nyo, ang laki. Hindi ko alam yung name nila. Ayan. Ay, baka mahulog si Romeo. Nasa taas pala to. <laughs> Ayan. Sa taas pala to nalagay. At saka si Super Bomb. Ayan yung Super Bomb. Marami akong Super Bomb. Saan ko pa yung nalagay yung iba? Tsaka ito, hindi ko rin alam yung name. At saka ito, tingnan nyo, ang dami na niyang roots. Akala ko mamamatay na siya. Ayan, ang daming roots lumabas. Hindi ko yan diniligan kasi parang may ano, parang nalanta yung stem niya kaya hindi ko diniligan. Pero ayan, ang daming roots na lumalabas. At saka yan naman si Variegated Barbecue. Ayan. Dito naman sa pangalawang ano, ayan, si Blue Prince. Ang ganda ni Blue Prince. Ito, hindi ko alam anong name niya. Kalimutan ko, parang si Missing You yata. Ayan oh, parang si Missing You. Nakita ko kasi ito kanina kay Ma'am Mary Jane. Ayan, parang si Missing You, katulad ng pinapakita niya kanina. Nagtingin kasi ako ng ano ni Ma'am Mary Jane. Tapos yan, si Pine Rose. Ayan si Pine Rose. At si Latte Rose. Hindi masyado dito nakaabot yung araw. Pero nilagyan ko sila ng ano, grow light. Ayan, grow light. Nilagyan ko ng mga grow light. Ayan si Dark Blossom.
Ayan. Hindi ko alam yung name niya. Ito din, hindi ko din alam yung name niya. Tapos, ito si Juliana. Ayan si Juliana. At ayan nga pala yung si Tiny Butter. Ayan si Tiny Butter. Ito, hindi ko alam anong name niya. Oh, ang ganda niya, oh, at ang laki. Wow, sana tuloy-tuloy na. Ito yung mga propa ko. Ayan. Ito naman, hindi ko alam yung name niya. Ito si Glamping. Hindi ko pa yan nadiligan. Ayan si Glamping. Ito naman si Variegated. Ang nakalagay Variegated Mrs. Richard. Pero para siyang ano, champagne. Tingnan nyo oh. Yan. Tapos si Silvensis. Ayan. Si Roma. <laughs> Ayan, putla-putla na ni Roma. Ito si Pink Champagne. Ewan ko ba't nagkaganito yung Pink Champagne ko. Yung ibabaw niya, oh. Tingnan yung ibabaw, iba. <laughs> Iba yung sa ibabaw. Ito yung malaki kong Blue Pearls. Ayan si Blue Pearls. Oh, ang ganda ni Blue Pearls. Lipat ko kaya to sa malaking pot para mas magandang tingnan. Dito sa baba, ayan si Variegated Burst po. Ayan. Yung orpit ko na maliit. Romeo ko na. Yung na ano ng ano, nagkalagas-lagas yung leaves niya. Yan na lang yung natira. At saka, may nagpaalam na din, nag-RIP. Ayun oh. Ano ako, nagpugot ako sa ibabaw niya, pinugutan ko siya. Kasi, parang ano ng ibabaw, legi na kasi pinugutan ko si Blue Surprise. Kaya lang, ang nangyari, ito, nag-RIP na. Yung ibang leaves, nilagay ko sa gilid. Hindi ko namalayan ng ganito na palang nangyari. Ano, bakit kaya nagkaganito? Ayun, oh. Sayang. At yan naman si Elation. Ayun, ang ganda ni Elation. Ayan si Elation.
At isa ko pang propa. Ayan. Tapos ito si Pearly Von. Si Pearly Bones, kulang, kulang kasi sila sa init kaya ganito nagliligi yung iba. Ayan, si Champion, pinugutan ko. At ito naman si Ratam. Ang laki ni Ratam. Ayan si Ratam. Hala, ano na namang nangyari ni Monroe? Yung pinugutan ko yung ibabaw. Bakit? Sayang. Sana hindi ko na lang pinugutan yung ibabaw. Ah. Ano kayang dapat kong gawin dito? Kukunin ko na lang yung mga leaves niya, baka mahawaan pa. Sayang, laki na sana ni Monroe. At saka ito, anong name pala to? Help naman, kasi hindi ko kilala. Kasi ang ganda-ganda niya. Oh, gusto kong lagyan ng name. Yan oh, ang laki. Tsaka meron nga pala akong ginawang ano, ang tawag dito. Ayan oh, yung magawa ko ng tawag dito, nakalimutan ko, parang dish. Saan tawag nila? Dish. Ay, hindi ko maalala ang tawag dito. Yan, naggawa-gawa ako. Bago pa lang yan, hindi ko pa na ano. Hindi ko pa kasi alam kung paano magawa nito. Ano nga pala? Ay, parang dish. Kalimutan ko talaga, sorry. <laughs> Ayan. Ayan yung ganap dito sa aking garden pag umaga. Ayan oh, ayan may araw. Ayan. Dito talaga yung mga madiba ko. Ayan oh. Madiba, yung malaki kong madiba. Nag-start na kasi akong nag-collect ng mga madiba. Kaso yung isa, yung pinakamalaki talaga, nag-RIP. Sayang nun. Ayan. That's all for today. Thank you for watching. Please subscribe to my channels. Del's Vlog. God bless. Thank you. Bye.